I gave it all, I gave my best. Still the outcome failed the test. In the end, it's all in vain. I chase the sun but find the rain.
Hello YouTube, Boss Mokie here. Welcome sa Green Minded Channel and Bulok International Team. <laughs> Team Bulok International. So, dito sa channel na to, hindi lang puro kalokohan. Siyempre, may aral din tayong matututunan kahit papano. <laughs> So ito, tingnan natin itong video na sinend ni Miss Mary. Ito ay may title na Sinaunang Kalinisan. Ito ay video ni Tinagalog. So, subscribe kayo sa kanya, Tinagalog. Pera muna ng video mo, mag-aaral lang kami. <laughs> Magbabalik aral lang kami. Pera ng video mo, ito ay for educational purpose lamang. Huwag mo ko sanang i-strike yan. <laughs> Okay? Okay, let's go.
Sa simula pa lamang ng ang mga tao ay mabuhay ng sibilisado ay may mga iba't ibang paraan at pinaniniwalaang gawain upang mapanatiling malinis at maganda ang kanilang mga sarili at maging ang kapaligiran na kanilang ginagalawan. May mga bagay nga lamang na ang mga sinaunang tao ay ginagawa at pinaniniwalaan na talaga namang ikagugulat natin sa ating panahon sa ngayon. Mga katinagalog, samahan niyo ako at atin pang mas alamin ang pamamaraan ng mga sinaunang kalinisan. Bago po tayo ay magsimula, huwag pong kalimutang mag-subscribe, i-click ang notification bell, piliin po ang all para araw-araw ay updated sa mga bagong video na ina-upload ni Tinagalog. Maraming salamat po. Ang paghihilamos. Maniwala man kayo o hindi, ang mga maharlika nung unang panahon ay sinasabing madalas na naghihilamos ng kanilang mga muka gamit ang ihi dahil sa paniniwala
Yak. <laughs>
na ang ihi ay mabisang gamot sa tagyawat maging para
Sabi nga nila, ewan ko kung gaano katotoo yan, hindi ko alam. Hindi pa naman yata doctor proven yan or medically approved. Hindi ko alam kasi sabi lang naman nila yan. Lalo nung nagkakatagyawat ako dati, sabi niya maghilamos ka ng ihi mo. Ha? Di na uy.
Ewan ko, hindi ko alam.
Na rin sa mga butlig at natuyong balat sa kanilang mga mukha. Sinasabing magpasa hanggang ngayon ay may mga iilan pa ring nagre-rekomenda ng ihi upang mainam na panghilamos sa mukha sa umaga. O, edi wow. Ang paliligo. Sinasabing noong unang panahon, mga katinagalog, ang karamihan sa mga sinaunang tao ay walang mga sariling batya o gamit na pampaligo. Kaya naman karamihan sa mga tao ng sinaunang mga panahon
Oo, 'di ba sabi pa nga nila ano, sabi ng matatanda dati, hilamos ka ng unang ano, unang dalaw mo o yung unang regla mo. Eh! <laughs> Diyos mio.
ay naliligo sa mga pangkaraniwang paliguan kung saan ang mga tao ay sabay-sabay na naliligo at iisang tubig ang kanilang ginagamit.
<coughs>
Ang mga kalsada. Nang
Sa swimming pool, hindi niyo nga alam, bago kayo naligo dun may mga ihi-ihi na yun, 'di ba? <laughs>
unang panahon, sinasabi na
Tikman mo yung swimming pool, maalat-alat na yun.
ang mga tao ay namumuhay, wala pang naiisip na mabisang paraan kung paano magiging malinis ang kanilang mga dinaraanang daanan. Ito ay hanggang ng ika-18 siglo. Karamihan sa mga kalye sa lungsod ay talaga namang napupuno ng ihi at dumi ng mga hayop at maging ng mga tao. Nagkalat din ang mga katawan ng mga patay na hayop at mga nabubulok na mga pagkain. Kaya naman kung ikaw ay hindi alisto sa iyong paglalakad sa mga sinaunang syudad, ay maaaring makatapa ka ng malambot na swerte. Ang
Yun ang tinatawag na jackpot.
paglalaba. Maaaring sa panahon natin ngayon ay sanay na sanay na tayo sa gawaing ito gamit ang sabong panglaba at ang mamahaling fab conditioner.
Oo nga 'no?
Subalit
Di ba kayo nagtataka, anong ginagamit nila dati noong unang panahon? 'Di ba kasi ngayon sabon, eh. Eh, dati, 'di ba, nung wala pang sabon? Tingnan natin.
ng mga sinaunang panahon, ang paglalaba ay bihirang okasyon lamang kung gawin. Napag-alaman sa isinagawang pagsasaliksik na ang mga sinaunang tao ay ginagamit ang pinaghalong ihi at lay para naman maging malinis ang kanilang sinusuot
Ihi at ano?
na paminsan-minsan at liksik na ang mga sinaunang tao ay ginagamit ang pinaghalong ihi at lay para naman maging malinis ang kanilang
Ihi at ano? Ihi at? Anong lye?
sinusuot na paminsan-minsan ay nilalabhang mga damit. Ang paghuhugas ng kamay, sapagkat ang mga tao ng sinaunang panahon ay hindi batid ang mikrobyo at mga bakterya na maaaring makapagdulot ng sakit, ay sinasabing malaking bilang ng mga ordinaryong
Ilog lang bossing, dun nila nilalabhan kasi running water. Oo, pwede. Oo, kasi may mga nakita pa nga akong picture niya na ano, sama-sama sila naglalaba sa ilog, eh. Alam mo yung ano, yung ilog yung Marikina River? May nakita akong litrato nun sa ewan ko kung sa internet or dun sa munisipyo ko nakita yun. Basta may nakita ako nun, yung Marikina River, ay yung river park ng Marikina. Napakalinis pa nun dati. So dun sila naglalaba, sama-sama sila dun. Nakita ko yung picture na yun. May mga dala pa kami isang palo-palo yung iba. <chuckles> Pero yung ano sila, may naliligo, may naglalaba, pero wala kang makikitang bumubula. Oh, andun lang sila, banlaw lang sila ng banlaw.
Yung tao ng sinaunang panahon ay walang lugar na hugasan ng kanilang mga kamay. Kaya naman mas madalas na ang mga ito ay hindi naghuhugas sa oras ng kanilang pagkain. Sinasabing tanging ang mga tao lamang na nakatira sa mga kastilyo at malaking bahay o mga may magandang katayuan sa buhay ang mayroong lugar na hugasan ng kanilang mga kamay. Gikumot-kumot, mga katinagalog, ang moats. Ang mga malilinis at mga kahali-hali ng mga moat o yung hukay sa paligid ng isang palasyo o kastilyo na pinupuno ng tubig at nagsisilbing depensa ng mga ito bukod sa matataas na mga pader ng kastilyo na kadalasan ay nakikita natin sa mga larawan na sinasabing sa fairy tale lang matatagpuan. Ng unang mga panahon, mga katinagalog, sinasabing ang mga moats o ang mga hukay ay nagsisilbi at mainam na tapunan ng basura at dumi ng mga tao. Kaya naman hindi mainam na dito ay magtampisaw o edi wow.
Ano yan, eh, maraming purpose yata yung kaya kung makikita mo yung mga kastilyo, may nakapaligid yung tubig sa kanila, hindi basta-basta tubig lang yun, eh. Ginawa nila yun, unang-una is para hindi sila kaagad mapasok ng kalaban. Kasi kung makikita niyo, bago sila makalabas dun sa kastilyo na yun, bumababa yung gate na malaki. Yun yung nakasarang gate na de-kadena. 'Pag bumaba yun, tsaka pa lang sila makakalabas. So, ang pinaka-purpose yata nun talaga is, para hindi sila mapasok agad or ma-occupy yung kastilyo. Kasi bukod dun sa mga gano'n, may mga tower guard pa yan, eh. May mga tower guard pa yan na nag-aabang dun sa paligid sa taas nung kastilyo, may mga roving guard pa yan, eh. So, hindi mo pa talaga mapapasok ang kastilyo, basta-basta lang.
So bago kayo makarating doon, tumunog na yung trumpeta na naka-ready na lahat ng sundalo nung kastilyo na yon. So ang alam ko, doon din lumalagay, doon din bumabagsak yung mga dumi nila. Doon sa palibot nung ilog na yon na nasa gitna yung kastilyo. Kasi alam kong CR nila dati is may butas lang. Tapos rekta na yon, dadaan na doon sa rekta na yun doon sa tubig. Kaya buhay na buhay ang mga isda doon. <laughs>
Kilay is life. Kung sa panahon natin ngayon ay uso na ang 3D at kahit ang 6D microblading at shading ng mga kilay ay hindi naman magpapahuli
Hello, Miss Mau.
ang mga sinaunang mga tao sapagkat meron silang paraan para makamit ang kanilang kilay goals. Ito nga lamang ay sa pamamagitan ng paglalagay ng maliit na piraso ng balat ng may balahibo ng daga para naman ma-achieve nila ang kilay is life.
Yay.
Woo! Kilay is life na, mga katinagalog. Ang mga damit. Sa mga panahon na ang tao ay limitado lamang ang kaalaman sa paghahabi o pagtatahi ng mga damit, ay maaaring pumasok na din sa isip nyo kung gaano nga karami ang kanilang mga damit at kung gaano sila kadalas na magpalit. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga sinaunang tao ay hindi nagpapalit ng kanilang mga damit, maging ang mga maharlika o hari at reyna na sinasabing mayroon lamang na apat na kasuotan para sa apat na panahon. Isa sa tag-araw, sa tagtuyot, sa taglamig,
Yay. <laughs> Totoo kaya yun? <laughs>
at sa tuwing taglagas. Kaya
Hindi, yung panahon na yun, yung mga prinsesa, kahit na ang ganda-ganda nun, naku po, Diyos mio. Di ba? Yung mga prinsesa, yung mga reyna, ang ganda-ganda nila, no? Mayaman, intelihente, di ba? Tapos hindi pala nagpapalit ng damit. So alam nyo na kung anong tinutukoy ko. Alam nyo na kung ano ibig sabihin ko, ha? Hindi ko napapaliwanag, ha?
naman mai-imagine nyo kung ano nga talaga ang amoy ng mga sinaunang mga tao, ang mga sakit.
<coughs> <laughs> Sinabi.
Ayon sa paniniwala ng mga sinaunang tao, ang linta ay may kakayahang sumipsip ng masamang dugo na nagdudulot ng karamdaman sa mga tao. Kaya naman
Ganyan talaga noon, hehehe. Wala din sila mga underwear kahit nung panahon dito sa atin noon. Oo, tama naman, wala naman talaga. Kailan lang naman nauso yung underwear na yan. At hindi pa nga underwear o panty o brief ang tawag yan, eh. 'Di ba? Hindi ano eh. May mas Tagalog pa diyan eh. Kalimutan ko lang. Kasi dala lang naman yata yan ng mga ano eh, Kastila or Espanyol.
Basta sila may dala niyan, eh.
Upang linisin ang dugo na dumadaloy sa katawan ng tao na tinamaan ng sakit. Ang kinatatakutan natin ngayong mga linta ang kadalasang solusyon at ginagamit. Ito ay upang gamutin ang mga taong may malubhang karamdaman. Ginagamit pa rin naman ito sa ngayon mga katinagalog, ngunit pawang propesyonal lamang po ang gumagawa
Ay, linta. Oh, ginagamit talaga nila yan. Alam niyo na, alam naman natin dati na wala pa naman talagang masyadong ano sa medisina. Although meron na silang mga doktor na tinatawag, yung mga dalubhasa, kumbaga yung mga dalubhasa nila. Manggagamot kung tawagin nila. Pero puro ano lang naman yung alam nila nun eh, puro alternative way or herbal. Parang more on herbal sila eh. Pero ito, totoo naman ito na yung mga linta na yan, base sa alam ko ha, marami na rin yatang gumawa niyan. Pero mga trained professionals lang yata ang gumagawa ng ganyan. Hindi ko lang gaano ka-sure kung anong naidudulot niyan.
nito. Tumatayo agad ang balahibo ko, mga katinagalog. Ang pagkapanot. Ayon sa kasaysayan mga katinagalog, sa maikling panahon ay ilang mga tao din ang naniniwala na mainam na solusyon at gamot sa kanilang napapanot na buhok ay ang pagpapahid at
Oh, listen boys.
pagkuskos dito ng pinaghalong potassium at dumi ng manok. Ang pulang manok, mga katinagalog, tawag ng kalikasan.
Ew.
Sa ating pagtulog sa gabi
Totoo kaya yun? Totoo kaya yun para sa mga napapanot? Oy, ganador, nasa ka na? Try mo nga to. <laughs> Yung mga pa-north dyan, oh.
ay may iba sa atin na sa kalagitnaan nito ay bigla na lamang bumabangon at tinatawag ng kalikasan. At upang di gaanong masira ang tulog ay may nakahanda ng mga urinola o ihian sa gilid o sa ilalim ng ating hinihigaan. Napag-alaman na ang mga
Galing, ah. <laughs> Arinola. Kayo ba nakaramdam na sa ano? Kasi ako dati, lumuluwas ako ng Bulacan to Marikina, Bulacan to Pasig. Pag nagtatrabaho ako. Naranasan nyo na ba na jebs na jebs na kayo sa loob ng bus? Yung kapag ka hinto ng hinto yung bus, eh, bad trip na bad trip ka na. Kasi gusto mong lumipad na lang yung bus. <laughs> Ang hirap. Yung kapag ka malulubak yung bus, eh, putlang-putla ka na. Naranasan nyo ba yun? <laughs> Sobrang hirap.
Parang 'pag humihinto yung bus gusto ko sakalin yung driver, eh. Bilisan mo naman, hinto ka naman ng hinto. At ang nakakapag-ano dun, nakakainis, kung kailan ka nagmamadali na umuwi, ang puta, ang walang hiyang driver, hinto ng hinto. Magbababa, magbabagal kasi baka sasakay yung nakatayo sa kanto, nakatayo doon sa karsada. Magbabagal pa talaga. <laughs> Tapos ayaw sumakay nung hinintuan. Ang tagal pa bago lumakad. Gaano ka bad trip yun, di ba? Yung jebs na jebs ka na tapos para kang inaasar nung driver. Pero although wala naman siyang alam. Kaya putlang-putla ako doon sa bus na yun. Buti na lang hindi nasabog.
Ganong kaugalian ay ginagawa rin pala
Tapos panay lingon mo sa paligid kung pwede ka na pumara. Oo, tama. Basta ako, ang focus ko noon, gusto kong batukan yung driver eh. Ano ka ba? Hinto ka ng hinto. Bilisan mo. Huwag kang mahintuan yan. <laughs> Di ba? Oo. <laughs> Ang hirap ng pinagdaanan ko, napagdaanan ko na yun. Diyos ko po, gusto ko nang bumaba eh.
ng mga sinaunang tao. Subalit ang
Ihing-ihi. Ang hirap talaga, pati yung ihing-ihi naranasan ko na, pispis ko na talaga arms and legs. Yung ihi naman, ano, pinapahinto ko talaga yung bus. Oo, pinapahinto ko yun. Sasabihin ko talaga, "Boss, baka naman pwede hinto mo sa tabi, naiihi lang ako." Tapos pag hinto ng bus, anak ng tinapay, naubos yung lalaki doon sa loob ng bus. <chuckles> Yun pala, mga ihing-ihi rin ng mga hinayupak. <chuckles> Walang nagsasalita. Mga ihing-ihi rin pala, kailangan lang pala may magsalita. Pagtingin ko, hile-hilera kami doon sa bukid eh.
kaibahan lamang ay pagkatapos nilang umihi sa ihian ay diretso na nila itong tinatapon sa labas ng kani-kanilang mga bintana. Kaya naman sigurado sa iyong maagang paglabas ay sasalubungin ng hanging nagtataglay ng amoy panghi ng buong magdamag. Ang mga basura. Nang unang panahon, ang mga tao ay wala daw maayos na tapunan ng kanilang mga basura at ang mga ito ay kadalasang nagtatapon ng kanilang mga pinagdumihan sa mga hukay na malapit sa kanilang bahay,
Yan. So, yun naman talaga ang pinakaparaan dyan, ibaon. Kaya lang, pagka mga supot-supot, hindi naman nabubulok yun, di ba? So, saan nila dinadala yun?
kung saan ito ay nilalangaw at nabubulok na itinuturo ding dahilan kung bakit mabilis na kumakalat ang sakit ng mga sinaunang tao ng mga panahong iyo.
Yung mga panahon dati, no, pag nagkasakit ka talaga, no, halimbawa, yung nilagnat ka lang, Yung high fever na tinatawag. Diyos ko po, malamang 50-50 ka na nun kasi hindi pa naman ganong kabilis gamutin ang lagnat nun, di ba? Eh, paano kung mahirap na klase ka pa ng tao nun, ano? Di wala na.
Ang makeup. Ang mga kababaihan ng Victorian era, mga katinagalog, ay gumagamit ng pulbos na gawa sa lead upang makamtan ang makinis at maputing mga mukha. Na kadalasan na imbis na gumanda ay nagiging dahilan pa nga ng pagkasira ng kanilang mga mukha.
Wow!
Subalit sa kabila nito ay nakapagtatakang hindi pa rin nila ito hinihilamusan, bagkus ito ay pinapatungan pa upang mas maging makinis at kumapal. Kaya naman kadalasan ay ito ay nauuwi sa mas malalang problema sa kanilang balat sa mukha. Ang panganganak. Habang ang mga kababaihan ng unang panahon ay kasalukuyang nagle-labor, ang mga ito ay sinasabing binibigyan ng langis at suka na may kasamang dumi ng agila.
Yay.
Ito ay sa paniniwala na ang lahat ng mga ito ay naglalayong mapagaan ang sakit na nararanasan ng mga kababaihan. Sa panahon naman natin ngayon, ito ay mahigpit nang ipinagbabawal dahil
Oo nga, eh, dati pa naman yun, eh. Walang ano yun, no approved therapeutic claim yung gano'n. Pero ngayon pinagbabawal na yun.
ang dumi ay maaaring magresulta sa impeksyon
Kasi nga madumi nga yun, eh, dumi nga, eh, di ba?
na at maaaring makasama sa bata at maging sa nanganganak na ina. Salamat po sa maunlad na siyensya. Ang pagpupunas. Ng mga unang panahon, ang isang hari ay karaniwang mayroong tinatawag na ang groom of stool. Ang layunin ng trabahong ito ay ang pagdadala ng portable na toilet ng hari at ang mga kagamitang kinakailangan sa paglilinis pagkatapos ng ito ay dumumi. Sinasabi din ng mga ang groom of stool ay tumutulong na punasan
Walang hiya, may tagapunas pa yung hari. <laughs> Sana all.
ang hari pagkatapos ng ito ay magbawas. Nakakadiri man, mga katinagalog, kung ating iisipin kung anong klaseng trabaho ito. Subalit ng sinaunang panahon, ang posisyong ito ay talaga namang minamahal at kadalasan pa nga ay kinaiinggitan. Ang trabahong ito ay kadalasang ibinibigay sa anak ng mga maharlika o ang pinakamayayaman sa buong kaharian.
Ha?
O edi wow.
Ha?
Ang mga pekas.
Eh, di wow. <laughs> Tagapunas ng puwit.
Ang mga pekas ng sinaunang panahon ay tinuturing na isang kapangitan at hindi magandang tingnan. Kaya naman kadalasan ang mga taong meron ito ng mga sinaunang panahon ay madalas na nagkukuskos ng kanilang balat gamit ang sulpura upang subukang matanggal ang mga pekas sa kanilang
Sulfur, hindi mo matatanggal ng sulfur yan. Inborn yan, eh.
mukha. Aray, ang antiseptiko. Sinasabi ng mga panahon ng Victorian era, bago pa man gumamit ng alak ang mga tao, ay nauna na nilang ginagamit ang ihi bilang isang antiseptiko o panglinis sa mga sugat sa paniniwala na ang ammonia na taglay nito ay sapat at mabisang panggamot at paglinis ng mga sugat. Iba rin, mga katinagalog,
Ha? May infection kaya? Alam ko may infection yun eh. Kasi galing din sa dumi ng ano yun, katawan ng tao, di ba? Although maalat yun, may katotohanan kasi sabi nila, kapag ka may sugat ka or yung mga sugat sa katawan, maligo ka sa dagat. Kasi ewan ko kung gaano katotoo yun, ha? Hindi ko alam. Sabi nila, paliguin mo sa dagat, mawawala yung mga sugat-sugat niyan. Hindi ko alam kung gaano katotoo yun. Pero maaari naman. Kaya siguro yun yung theory nila nung araw. Sa alat siguro yun.
ang paggamit ng deodorant. Sinasabi ng unang panahon ay walang ginagamit na deodorant ang mga sinaunang tao at kahit na madalas nang sila ay nangangalingasaw ay hindi na nila ito napapansin dahil di umano ay sanay na sila sa ganitong amoy sa kadahilanan na kadalasan ay pare-pareho silang nangangamoy ng mga taong kasama at nakakahalubilo pa nga nila.
<laughs>
Gayon pa man ang hari at reyna at mga taong matataas ang antas sa lipunan ay gumagamit ng mga amoy ng bulaklak upang bumango ang kanilang mga kilikili at matakpan ang kanilang natural na
Sure ball yun kung hindi ka nagpapalit ng damit sa loob ng apat lang ang damit mo, dahil kahit na mayaman ka, sure ball yun na magkakaroon ka ng putok. Kasi hindi ka nagpapalit ng damit eh. Di ba? Ewan ko kung gaano katotoo yung hindi sila nagpapalit ng damit. Hindi rin natin sure. Baka naman ito'y kwento-kwento lang.
amoy ng kanilang katawan. Sa inyong tingin, mga katinagalog, alin sa ating listahan ng mga sinaunang kalinisan ang tila ba nananatili pa rin sa maunlad na nga nating panahon ngayon? Isulat lamang ang inyong sagot sa comment section sa ilalim upang
Yung hindi pagpalit ng damit. <laughs>
ito naman po ay aking sama-samang basahin. At yan ang kwento ng kung paano ang kalinisan ng mga sinaunang tao. Sana
So yun, maraming salamat sa video ni Tinagalog. So si Tinagalog dati is ano lang, boses lang yan dati eh. So ngayon lumalabas na rin siya. Nakikita ko na siya lumalabas eh. So ito ay Sinaunang kalinisan ay ang mahalaga lang naman dito. Dito natin makikita yung pagkakaiba talaga no ancient people, no ancient times versus ngayon. So malaki talaga ang pagkakaiba. Kasi tayo is nabubuhay na ngayon sa AI age na tayo. Bago mag-AI is computer age pa yan, di ba? Computer age, AI age, robotic age. So AI age na tayo ngayon. So sila dati, kung iisipin mo, magagaling din sila sa diskarte, di ba? Kasi tayo ngayon, kahit ano na lang, ready na lahat eh, di ba? Gawa na lahat eh. Sila, gagawin pa lang nila kung ano yung para do sa bagay na yun. So, doon mo makikita yung pagkakaiba nun. So, madiskarte din sila kung tutuusin. So, ayun, maraming salamat na welcome DJ Ra, DJ Heart. Ayan, sino pa ba yan nandyan? Si Jens TV.
I tried so hard, I gave it all.
Shout out, Jens.
Climbed up high, but turned to fall.
So, ayun, meron na naman tayo natutunan sa kwento ni Tinagalog.
Kept on pushing through the night, but in the end, no end in sight.
So, hanggang doon lang. Sana may natutunan kayo. Ako, konti lang. <laughs> Bye-bye.
Every dream I thought I had came crashing down and turned out bad. With every step, the road got longer, but my will, it just grew stronger. I gave it all, I gave my best. Still the outcome failed the test. In the end, it's all in vain. I